Muling niyanig ng aftershock ang General Santos City kaninang umaga. Sumakto pa yan sa pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos sa lungsod para mamigay ng tulong sa mga biktima ng lindol. Live mula sa General Santos City, nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid. Reiniel, kamusta ba ang mga residente dyan?
Nikki, doble-doble na nga yung trauma na nararanasan ng karamihan sa ating mga kapatid dito sa General Santos City dahil kanina nga ay nakaramdam pa ng panibagong pagyanig. Ang ilan sa mga residente dito makarinig lang ng konting kalabog, natataranta na sa takot. Bandang alas onse ng umaga, nagtipon sa covered court na ito ang higit dalawang libong biktima ng magnitude six point eight na lindol mula General Santos City at Sarangani. Hinihintay nila ang pagdating ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa GenSan. Ilang sandali lang, nagsigawan ng mga tao dahil sa muling pagyanig. Ang babaeng ito naiyak na lang sa kaba. Si Ronelio napatakbo na lang sa kanyang sasakyan.
Sobra na yung ano ko, sir, yung kaba ko. Kasi sunod-sunod na yung lindol. Yung sasakyan ko, sir, kasi nasa labas eh. Baka madaganan ng mga kahoy.
Sa tala ng PHIVOLCS, magnitude five ang tumamang aftershock pasado alas onse kaninang umaga. Naramdaman ang intensity two sa GenSan. Sabi ng PHIVOLCS, posible pa rin ang mga aftershock sa mga susunod na araw.
Yung aftershocks would probably take several days to several weeks. Hindi natin uh, malalaman exactly kung kailan natapos, but based on our experience with earthquakes na ganito kalakas, it would take several weeks.
Matapos ang pagyanig, dumating si Pangulong Marcos para mamahagi ng pinansyal na tulong at food pack sa mga apektado ng lindol. Isa sa mga nabigyan ay ang multicab driver na si Dato Manong. Limang araw ng palyado ang kanyang biyahe kaya butas na ang kanyang bulsa.
Halos walang lumalabas ng tao. Gawa nung takot sila at saka wala, bukod sa takot, ang mga mall natin is ano, malam, uh, karamihan is sarado. So bago lang nagbukas yung mall at saka yung estudyante, totally wala talagang estudyante.
Dalawang libong piso ang ibinigay sa mga namamasadang driver, habang sampung libong piso naman sa mga nasiraan ng bahay, nasugatan at namatayan. Sa huling tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R M C, siyam na ang nasawi mula sa magnitude six point eight na lindol. Tatlumpu naman ang sugatan at mahigit forty-one thousand ang apektadong mga residente. Patuloy pa rin ang assessment sa mga apektadong establishmento sa buong Southern Mindanao. Wala pa raw eksaktong halaga para sa rebuilding ng ilang kalsada at pantalan. Tututukan naman daw ng gobyerno ang mga labis na napinsala sa bayan ng Glan, Sarangani.
We are still in the assessment stage dahil uh, patuloy pa rin yung mga aftershock. So, tapos so, pati yung mga rebuilding, hindi pa natin pwedeng simulan. Ang malaking damage is uh, ano, structure, yung mga structure, yung, yung pinaka mahirap yung sa Glan na Puerto.
Uh, at uh, alam kong gamit na gamit yan. So we will have to prioritize that in the recovery.
Sa buong Sarangani Province, umabot na sa three hundred fifty-one ang naitalang totally damaged na bahay, habang higit dalawang libo naman ang partially damaged. Nikki, as of two P M ngayong araw ay umabot na sa one hundred twenty-one yung naranasang aftershock sa buong Southern Mindanao. Ayon sa PHIVOLCS, habang tumatagal ay humihina at kumukonti na yung mararanasang aftershock dito. Ngayong gabi naman, mapapansin natin sa aking likuran na nandito tayo sa City Hall o doon sa poblasyon. At kahit nga may, uh, may city lights na dito sa harap ng, uh, muni-, ng kanilang City Hall, ay kakaunti pa rin yung tao. Ang ilan sa ating mga nakausap kanina na nasa labas ay lumabas lamang para bumili ng pagkain. Nikki.
Maraming salamat, Reiniel Pawid.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.